Hello, good morning. Magandang umaga po. Welcome to my video. Welcome to my vlog. No? Kumusta na po ang bawat isa? Nawa ay nasa mabuti po tayo at ligtas sa anumang sakit o anumang karamdaman o anumang mga problema, mga kapatid. Hallelujah. Napakaganda ng sikat ng araw. No? Maaga pa lang, naramdaman na natin yung init. No? Pero lilipas din yan. No? Sapagkat hindi naman tayo pabayaan ng Lord. No? Meron naman minsan na malamig, minsan may mainit talaga. Pero dapat kampante lang tayo. No? Magtiwala tayo, no? Sa kabutihan ng Panginoon sa atin. Pagkatiwala natin yung ating buhay, katiwala natin yung ating pamilya sa Kanya. No, kaya nga sinisikap natin, no, dapat araw-araw, no, makikipag-usap tayo sa ating Panginoon. No? Gawin natin ito, no, bilang uh, handog sa ating sarili, bilang handog na buhay, no, na dapat eh, paglingkod tayo ng walang pag-alinlangan, walang uh, walang pagdududa, no? Sapagkat ang Diyos ay ang nais niya na mapaglingkuran siya. Okay po. Ngayon po, dadako po tayo sa ating verse, sa ating mensahe sa umagang ito. Ano po, ang sabi nga po doon sa Roma chapter twelve verse one, sabi nga po dito, kaya nga mga kapatid, alang-alang sa masaganang habag ng Diyos sa atin, ako'y nakiusap na in, sa inyo na ialay ninyo ang inyong sarili bilang handog na buhay, banal at kalugod-lugod sa Diyos. Ito ang karapat-dapat na pagsamba ninyo sa Diyos. No? Ito ang karapat-dapat na pagsamba ninyo sa, sa Diyos. No po? Ano po ba ang paghahandog sa ating sarili? Una po, no? Pagsamba. Ito po, yung araw-araw, yung every Sunday na dapat nandun po tayo sa karamihan. Nandun po tayo sa mga kapatid natin. No, nandun po tayo sa sa bahay-sambahan. No, sapagkat sinabi nga po doon sa sa Hebreo chapter ten verse twenty-five na huwag ninyong kaligtaan ang pagdalo ng mga pagtitipon gaya ng ginagawa ng ilan, sa halip sikapin ninyo, no, na makadalo. Yun po ang sinasabi ng Panginoon, no, na kailangan gawin natin ito para lang sa ating paglilingkod. No, yung pangalawang ano, paghahandog, Yung paglilingkod natin, sacrifice. No, bagamat na nahihirapan tayo, no? Kung mayroon tayong gawain, mayroon man tayong Bible study, mayroon tayong uh, prayer meeting, no? Eh, umattend po tayo. Bagamat na nandoon na po yung pagod, nandoon na po yung, yung nahihirapan tayo, pero wag, wag po tayong magreklamo, wag po tayong uh, manghina. Eh, bagkus eh, pagpatuloy lamang po tayo, no? Sabi nga ni ano ni Apostol Pablo dito sa Roma chapter six verse thirteen, huwag na kayo, huwag na ninyong ipailalim sa kapangyarihan ng kasalanan ang alinmang bahagi ng inyong katawan bilang kasangkapan sa pag mm, sa paggawa ng kasamaan. Sa halip, pasakop kayo sa Diyos bilang mga taong namatay na at muling binuhay, at ihandog ninyo sa Kanya ang inyong katawan bilang isang kasangkapan ng kabutihan. So, makikita po natin dito, no? Tapos na po tayong niligtas ng Panginoon. Iniahon niya na tayo sa sa kahirapan, kapatid, no? Kaya binuhay tayong muli, binago tayong muli ng Panginoon, no? Kaya ang sabi ni Apostol Pablo na sikapin natin, no, na mapaglingkuran ang Diyos. Sikapin natin na na makagawa tayo ng mabuti sa Panginoon, mga kapatid, upang ay mabigyan tayo ng kaluguran ng Diyos, kapatid. Opo. Oh, habang habang <laughs> nag-uusap po tayo, eh, ako po ay nagdidilig ng ano, halaman, no? Kung titingnan po natin doon sa paghahandog, no? Si Pablo at ang kanyang mga kasama ay nang dahil sa pagsunod kay Jesus Christ ay sila po'y nakulong, no? Nakulong sila. Ngunit hindi sila nanghihina, hindi sila hindi sila umayaw. Kahit anong hirap, kahit anong parusa sa kanila, no? Nandoon pa rin yung pagmamahal nila sa Panginoon. Nandoon pa rin yung sacrifice nila bilang handog na buhay. No, ito po ang sinasabi ng ng, ng Roma chapter one verse uh, chapter twelve verse one na kung saan eh handog na buhay, ihandog ninyo ang inyong sarili na handog na buhay at kalugod-lugod sa Diyos, no? Kaya kung makikita natin doon sa mga disciple, kung nakikita natin doon sa mga propeta na kung saan talagang nag-sacrifice sila para lamang, no, matupad ang kalooban ng Panginoon, matupad ang ang nais ng Panginoon sa ating buhay, mga kapatid, no?
Hindi lamang po tayo na, na nakikinig ng salita ng Panginoon, kundi tuparin din po natin yung sinasabi doon sa ating pinapakinggan. No po? Sapagkat ito po ang nais ng Panginoon na uh, gagawin natin na hindi lamang sa ating sarili, no, o bilang isang Kristiyano na niligtas na ng Panginoon, dapat sumunod po tayo sa Kanya. Tupad din po natin ang Kanyang mga layunin o ang Kanyang mga utos, no? Kaya ang sabi ni Apostol Pablo, kahit nakulong na sila, no, nandoon pa rin yung kanyang paalaala sa atin. Sabi nga po doon sa Efeso chapter four verse one, no, kaya't ako na isang bilanggo dahil sa Panginoon ay nakikiusap sa inyo na mamuhay kayo ayon ayon sa nararapat sa mga tinawag ng Diyos. Nakikita po natin, kahit nandoon sila sa kulungan, nagpapaalala pa rin sila. Naalaala pa rin niya tayo, no? Para sa ating paglilingkod sa Diyos na huwag tayong manghina, huwag po tayong manglulupaypay. No? Ganon po ka seryoso yung mga naunang mga alagad ng Diyos, no? Mga ginamit ng Panginoon. No po, kahit eh, ikakapahamak nila, no? Kahit eh, nahihirapan sila, pero nandoon pa rin po yung pagsunod. Nandoon pa rin yung uh, pagtupad sa kalooban ng Panginoon. No, mga kapatid, ito lang ang nais ng Panginoon sa atin, no, bilang isang Kristiyano, bilang uh, mga anak ng Diyos. No, sikapin po natin na mapaglingkuran ng Panginoon. Sapagkat ang sabi nga po doon sa Matthew six thirty-three, na pagsumakita ninyo ng mas higit na pagharian kayo ng Diyos, di ba? No, at mamuhay ng ayon sa kanyang kalooban. Isa rin po ito ng, na paghahandog o sacrifice sa ating buhay bilang paglilingkod sa Diyos. No po? Kailangan na tayo po ay susunod sa kanyang kalooban. No? Halimbawa, kami mga kapatid, sabihin ko po sa inyo yung totoo, no? Kahit galing kami sa trabaho, no? Pagdating ng Bible study, no? Pagdating ng prayer meeting, no po? Pag, kapag kami tinawag ng mga kapatiran na may mga problema sila na mayroong uh, ipapanalangin o may mga karamdaman, abay, hindi kami nag-aalintana, hindi kami nagdadalawang isip na puntahan yon, no? Dahil yun ang kalooban ng Panginoon. Yun yung nais ng Panginoon na mag-sacrifice tayo kahit eh, pagod na tayo galing sa trabaho. Hindi natin inaalintana yun. Dahil ang nag-uudyok doon yung pagmamahal natin. Unang-una sa Diyos, pangalawa sa ating kapwa, kapatid. No? Kaya inanyaya, ina, uh, inaanyayahan ko po kayo na gawin po natin ito bilang isang uh, anak ng Panginoon, no? Bilang isang alagad ng Diyos, no? Gawin po natin. Huwag po tayong mag-aalinlangan sapagkat ito ang nais ng Panginoon sa atin. Amen po. Nawa kapatid, sa umagang ito, no, sa ating uh, tinalakay patungkol sa paghahandog na buhay at kalugod-lugod sa Diyos, walang iba ang ating sarili. Yung handog na nabuhay na, na hindi hindi patay o hindi lang sa salita, yun ang tatawag po doon, kundi gagawin po natin sa pamamagitan ng ating mga gawa. Okay po, salamat mga kapatid. Nawa sa umagang ito ay nagkaroon po tayo ng ah, magandang ano, magandang ah, halimbawa, no? O magkaroon po tayo ng pag-aasam na mapaglingkuran natin ang Diyos na buhay. Okay po, salamat mga kapatid at salamat sa inyong panonood. God bless po. Bye-bye po. Ingat po kayo lagi.